Po ay naniniwala na para ikaw ay maligtas, ikinakailangan mo ng relasyon sa Panginoong Hesus.
Religion is good, but religion is not enough. Hindi po relihiyon ang magliligtas sa iyo. Only your relationship with Jesus Christ.
Merong relihiyon na paraan ng Diyos para tayo maligtas. Ang tagapagligtas natin si Kristo. Kaya lang yung Kristo na tagapagligtas, nagtuturo siya ng relihiyon. At yung relihiyon na itinuturo niya, nandun sa loob ng iglesia na kanya ring itinuro. Nagturo kasi si Kristo ng iglesia eh. Pangalawang Korinto, kapatid na Daniel.
Si Pablo, na apostol ni Kristo Jesus, sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, at si Timoteo, na ating kapatid sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto.
Ayan, merong iglesia sa Biblia, ang tawag Iglesia ng Diyos, Church of God. Yun ang pinangaral ng mga apostol, Iglesia ng Diyos. Yun ang pangalan ng iglesia sa Biblia, Church of God. Merong relihiyon na makapagtuturo sa tao ng kaligtasan. At yun yung nasa Biblia. Para sabihin mong ang relihiyon irrelevant sa salvation, you are against Christ. Kalaban ka ni Kristo. Kasi si Kristo nagturo ng relihiyon eh. Basahin natin ang Santiago 1:27.